Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Mike, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado TV. Mga kaibigan, sa araw na ito ay dito tayo sa aking bagong pananim na sitaw na naipakita ko na sa inyo noong ipinunla natin ito. Mga kaibigan, ito andyan na po ito sa 35 days, nag-umpisa ng namumulaklak. Mga kaibigan, napili po natin na itaguyod natin ang pagtatanim ng sitaw kasi po yung sitaw malakas na katulong natin na magkaroon tayo ng revenue o kita sa ating pagsasaka. Kahit tayo, mayroon tayong palayan, pero tinaguyod pa rin natin ang pagtatanim ng sitaw. Mga kaibigan, marami-rami po ito sa nakikita nyo. Yun na pong paraan natin na hindi po tayo gumamit ng anumang chemical na pataba. So ito po ang papag-usapan natin. Punta lang tayo sa malimlim na lugar o sa ilalim sa punong mangga. Punta lang tayo mga kaibigan. Okay. Dito tayo sa ilalim sa puno ng mangga. At nakaharap pa rin ang kamera natin doon sa pananim natin, no? Yun na pong dalawang hilera dito mga kaibigan ay dalawang tudling na pipino. At yun na pong doon anim na tudling ng sitaw. Mga kaibigan, sa makikita po natin ay dark green ang kulay nating pananim. So hindi tayo naglagay ng organic fertilizer at saka chemical fertilizer. Yun na po ang natural na taba ng lupa. Kasi po maraming beses na po natin itong tinaniman. Nagtanim tayo doon ng upo, talong, okra. So paulit-ulit na nagtatanim tayo o crop rotation. So yun na pong mga pataba na naiipon doon sa area. Ayon na po ang kinonsumo ng ating tanim na sitaw at saka pipino. So yun pong pag-aalaga natin kasi po hasik po tayo ng buto, no? Buto po yung tinanim natin na sitaw, yun na pong binili natin na condor, yun pong Negro Star.
So, nag-umpisa ng mamumulaklak. Mga kaibigan, yung sitaw natin, nag-spray din tayo, no? Spray din tayo ng tatlong bisis na chemical fertilizer, no? Chemical fertilizer, yun pong foliar fertilizer natin na Super Harvest, yun pong ginamit natin, no? So, nag-spray tayo ng pesticide tatlong beses din, no? Pagkatapos ng tatlong ulit na inisprayhan natin ng chemical fertilizer, chemical pesticides, no? Yung pagkalipas ng isang linggo, talagang tiningnan natin, wala na pong insekto. So nag-spray tayo ng natural fermented solutions, no? Yun na po, kasi po nag-umpisa na po itong mamunga o namulaklak yung sitaw natin at saka yung pipino natin. Mga kaibigan, yung pag-aalaga natin ng sitaw, hindi basta-basta mag-spray lang tayo ng lason na chemical, no? Kasi po mayroon na pong bunga ito. Mag-iingat na po tayo. So yung prinsipyo po natin, panahon ng pag-ani, wala na pong isprihan ng lason na chemical. Yun na pong organic na ginawa nating pataba o natural fermented solution, yun na pong ginamit natin. So talagang maganda naman, no? Maganda naman. So tuloy-tuloy na po ito kasi po pagdating ng harvest time o lagi na po tayong nag-ani ng ating sitaw, every 2 days lang ang pagitan. So wala na pong panahon, wala nang panahon para mag-spray tayo ng lason na chemical. Kasi po malalason po tayo o makasisira po ng ating sistema ng ating pangangatawan. So tuloy-tuloy na po ito mga kaibigan. Kasi po pag lagi tayo nang nag-spray ng natural fermented solutions, mag-iiba na po ang amoy ng ating sitaw. Mag-iba na po ang amoy, no? Hindi na po magugustuhan ng mga makasisirang mga insekto. So, yung pag-spray natin, twice a week naman, no? Pangalawang beses o isang beses sa isang linggo, tingnan lang po natin ang gaano siya kataba. So, natural fermented solution na mga kaibigan. So, ito, tuloy-tuloy na po, namunga na po ito. At sa Experience naman natin, talagang maganda, magbibigay ng pera yung pong pagtatanim natin ng sitaw. So tinaguyod pa rin natin mga kaibigan para po magkaroon tayo ng tamang-tamang pagkukunan ng ating pangangailangan. So mga kaibigan, andyan lang po tayo. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Magandang tanghali sa inyo lahat.